Pinagpalang araw po mga ka-Team Idol. Ito na po yung nirepair naming bangka. I-share po namin sa inyo kung paano namin ito ginawa. Sana po panoorin nyo hanggang dulo. Salamat po at God bless po. Tara mga ka-idol, magkape muna tayo bago tayo magsimula. Ito mga fans ni Bossing, papakapehin na rin natin. Ah, ngayong araw nga pala po ay maglalapat tayo ng batiula. Papakita po namin sa inyo kung paano ilapat yung batiula. Ito po, sinisimulan na po nila Bossing Idol. Ang paglalapat nga pala po ng batiula ay isa sa pinakamahirap gawin. Minsan po kasi pag pangit yung kahoy ay napuputol talaga. Kaya talaga pong kailangan ay may kasanayan ka sa paglalapat nitong batiula. Ito po si Bossing Idol, sanay na sanay na po ito. Sanay na po ang Team Idol dyan. Ang kasama nga pala po ni Bossing Idol ngayon ay si tatay niya, si Tatay Elmar. Shoutout nga rin pala po kay Sir Wen Ilagan ng Mabini, Batangas. Siya po ang nagbigay ng panghubog ng batiula. Salamat po dahil hindi na po nahirapan si Bossing Idol sa paghubog ng batiula, paglapat. Kasi po nung unang gamit ni Bossing Idol, mga lubid lang po eh. Kaya hirap na hirap talaga po siya. Pero ngayon po ay nadalian na po siya. Kaya salamat po, Sir Wen Ilagan. At shoutout din po kay Sir Pax Hunter ng Bataha, Calatagan. Siya po ay nagpagawa din sa amin ng dalawang bangka. At sa mga taga Batangas po, shoutout po sa inyo from Team Idol Vlog.
Lagyan na po ng batiula.
Soon po, uh, babalik po kami dyan at gagawa ulit ng bangka. Salamat po sa mga panonood nyo. God bless po. Shoutout na rin po sa nagpagawa nitong bangka, si Paring Bunog Gida ng Naujan.
Shout out po pala kay Mang Wen. Salamat po sa binigay niyang panghubog ng batiula po. Ayan po, ginagamit na po niya panghubog.
Dapat napuputulan, sobrang haba.
Mang Wen, salamat po.
Mga ka-idol, ito nga pala po yung tsura ng bangka dati. Ito po sa winawasak ni Bossing. Yan po yung unang upload namin ng video. Pero ito na po siya ngayon. Ito na po yung itsura niya nung nailapat ng maayos yung batiula. Yan na po. Yan. Kumisig po siyang tignan.
Ito pong niraragari ni Bossing. Ito po yung tatakiran po kasi ng kamarote ang bangka para kumisig baga pong tignan, pumorma. Bago iwas na rin po sa basa. Ang ganda po pag natapos tong kamarote na to. Mahirap din po itong gawin.
Ano eh, flashlight na de-battery.
Oo.
Hindi na ako maalam maggawa ng flashlight na de-battery. Madali lang, madali lang gawin yun, kaya lang ako natamad.
Maganda pa inatalian lang, ano?
Nabili na lang.
Inatalian.
Ay, sabi ko ay, siya ba't nagbili ka nito man?
Nilalagyan muna po ng epoxy bago itakid yung kamarote baga po.
Ay, gayan. Yung galit sa akin, hindi niya na raw ako bibili na ulit sa sunod.
Para hindi po siya basta-bastang pasukin ng tubig.
Malalaki ang ano dyan eh, mga managat at lapu-lapu.
Marami ka dyan pagbawalan kay.
Eh, bastos na yan.
Ay kay <laughs> nakita nga ano.
Kaya kailangan eh, huwag mga damihan.
Tama sa Sibale raw pag nakita ng ikay magaling manghuli doy aanahin ka.
Ah, protestain.
Ako sabi ni na parang Bululoy. Kaya pinagbawal ang patuklos doon eh.
Ang daming humuli.
Gulping manghuli.
Ano yun eh, talent mo na yun eh. Diskarte mo na yun.
Kaya nga eh.
Eh pag ikay nakakarami ano ka.
Isante.
Ay, sa hirap din magayo.
Kala ko may magdala ng pako.
Pag nag-deliver pa daw silang manok,
Magatinda ng turon na ngayon asawa niya na. Parang Carding.
nakahiwalay na uli, ano?
Nagsama na ba kaya?
Ha?
Nagsama na ulit.
Hindi, yung tomboy ang asawa niyan eh.
Ba't ka? Dami.
Tomboy na taga-bayanan.
Kaya sana, ba't hindi kasama?
Yung basta-basta lang eh, pero, pero pag ganitong
Gagawa na rin po ng patungan ng tarik si Bossing Idol. Pangpatibay kasi po napupunit ang plywood pag walang patungan.
hindi pa naman na ano eh.
Ayan na.
Pag yung hindi mo nilagyan ng patungan na ano.
Yan, pagkasi na yan. Para kumawag lang na.
Makaranas man lang si pare ng nanganakawan eh.
Apat na buwan na yung makina ko sa akin, hindi ko pa nagagamit eh.
Pila dyan eh. Yun oh, meron pa doon isa yung pabulukin.
Hmm.
Pabulukin naman. Hindi mo matakot sa gasolina yung Subaru mo?
Hindi. Ang tipid ng Subaru. Lalo na nung original bakal.
Magkano bili mo doon kay Kuno?
Gatong eh.
Walang sako.
Dahil man din sa ako doon.
Hinahalo na ni Bossing Idol yung ano, pampalaman sa tinapay.
Hindi ka naman yata nagagatong.
Hmm?
Hindi ka naman yata nagagatong ngayon.
Nagagatong ho kapag kuwan?
Yung ganyan.
Pag may panggatong.
Nice. Ganda nga yan. Inaabot pag pababa.
At yan na nga po mga ka-idol. Tapos na ang kamarote. Astig po siyang tignan. Ang tikas pong tignan.
Laki na ay.
Matutuwa na po ang may-ari nito. Pagka masilya po, ayusin ng masilya, dapat pulido bago lilihain. Para makinis baga po. Pagkatapos nito mga ka-idol, masilyahin bago lihahin, ano yan, makinis pa sa mukha ng artista yan. <laughs> Joke lamang po yun, baka may makapanood nitong artista, baka magalit.
Maganda yan ay ano eh, yung ma-edit natin ay yung tapos na. May milakad. Milakad nga pala bukas. Ano. Bukas o yan, tapos na.
Ang pagpipin.
Yan.
Ito po si Idol Rico, kasama ni Bossing Magmasilya. Siya na rin po magpipintura niyan. Astig po yan magpintura. Talagang magaling po siya magpintura ng mga bangka at magsulat ng mga pangalan. Napagod po ang mga team idol, kaya nagpahinga na lamang muna. Dapat may merenda yan.
Oh, shout out muna.
Wala oh.
<laughs>
Out!
Out mga mangyan. Ano?
At yan sa mga
Ating mga ka-video video na mga
Ito na po si Idol Rico. Inaumpisa niya na ng pintura ang bangka.
kung may time, mahirap din ang ano ko ah.
oo, hirap din ang kalagayan ni ano.
<laughs> Yan.
Pag magpapapintura po kayo ng bangka, kontakin nyo lamang po ito si Idol Rico. At sure bull po ang pagpintura nito sa bangka. Talagang ang kinis. Ito na po mga ka-idol, patapos na po ang ating bangka. Sulit po ang pagod. Nakikita talagang ang ganda. Medyo matagal-tagal po bago nabuo itong video na to, kaya matagal po kasing ni-repair itong bangka na to eh. Maraming salamat po sa pag-subscribe niyo sa aming channel sa Team Idol Vlog. Ito po yung tarik ng bangka, ginagawa na rin po ni Bossing Idol.
Pares naman daw eh.
Ha?
Pares naman daw yun.
Oo, yung na pang anong katig.
Hmm.
Galing. Ah, lapit oh. Bunso pala yan. Bunso. <laughs> Bunsong panganay. Yung isa pala ang ano, matagal malubat, yung isang batre. Ito sobrang dali oh.
Salamat po sa panonood nyo sa aming video at sa mga hindi po pag-skip sa aming mga ads. Salamat po sa inyo at God bless po.
Sobrang dali malubat. Sa kabila naman po, mga idol.
Meron po ulit sa sunod na video, gagawa po ulit kami ng mga bangka.